Hello guys. Hello guys, gagawa tayo ng bibingkang malagkit. Sinaing muna natin yung malagkit. Tapos ito, magkano muna tayo tayo ng gata. Tapos ito yung ilalagay natin sa taas. Yung ano ba yun?
Ito na siya guys. So nilagay na natin yung asukal na pula. Ayan. Ayan na siya guys. So, okay na siguro ito. Malapot na siya. Ayan. Ayan. Okay na yan. So, yung ayan na siya guys. Alam mo guys, matrabaho tong bibingkang malagkit na to. Sasaingin mo, tapos lulukayin mo. Tapos, gagawa ka ng, ito nga, yung ilalagay sa ibabaw. Ayan. Tapos, tignan na natin guys yung ating ah, bibingkang malagkit. Ayan guys. Luto na siya guys. Ayan. Ayan na ang ating bibingkang malagkit. Ayan.